Noong napakatagal na panahon, mga 4,000 taon na ang nakalipas, may isang lungsod sa Mesopotamia na tinatawag na Ur ng mga Kaldeo. At ito'y isang masiglang bayan na may isang ilog na may mga tambo na dumadaloy sa gitna nito, isang dakilang templo at maraming mga mangangalakal na dumarating at umaalis. May isang tao na nagngangalang Terah na nagkaroon ng tatlong anak na lalaki, Abram, Nahor at Haran. Ngunit ang kanyang anak na si Haran ay namatay ng bata pa. Si Lot, anak ni Haran, ay naiwan sa pangangalaga ng kanyang lolo at tiyuhin. Isang araw, si Terah ay nagpasya na iwanan ang kanyang tahanan kasama ang kanyang pamilya at maglakbay patungo sa Canaan nang nangangarap ng mas mabuting buhay sa isang bagong lupain. Sila'y nagdala ng kanilang mga hayop at pamilya sa isang mahabang paglalakbay sa hilaga sa tabi ng ilog Euphrates. At sa wakas, kami nakarating sa isang bayan na tinatawag na Haran, isang bayan na puno ng mga tao at umuunlad sa kalakalan. Si Terah ay nanatili roon at sa wakas ay namatay sa Haran, kung saan tila huminto ang kwento ng pamilya. Ngunit doon tinawag ng Diyos si Abram. At sinabi ng Diyos kay Abram, "Abram, humayo ka sa lupain na aking ipapakita sa iyo." Sa gulang na 75, si Abram ay lumabas sa pananampalataya kasama ang kanyang pamilya at mga ari-arian. Dito nagsisimula ang kwento ng dakilang pananampalataya ni Abraham. Ito ay isang pagsusulit sa kwento ni Abraham. Ano ang pangalan ng lungsod kung saan nanirahan si Terah, ama ni Abram? Ang tamang sagot ay numero 2, Ur ng mga Kaldeo. Sino ang tinawag ng Diyos sa Haran? Ang tamang sagot ay numero 3, Abram. Ilang taon si Abram nang marinig niya ang tinig ng Diyos at nagsimula sa kanyang paglalakbay? Ang tamang sagot ay 75.
Come to Hello Christian, hear the stories of the Bible, sing, laugh, and have some fun together. Hello Christian.